Yun, magandang gabi mga brods. Nanghuli tayo ng pusit kasi hindi tayo nakabidyo. Lobat yung cellphone natin eh. Ito, yung huli natin oh.
Labo.
Karami tayo ngayon. Oh, ito yung pangmalakasan natin ano na
Alam mo, Tarp. Tarp.
punhipon. Ha?
Tarp.
Ha?
Kuya mo kay Ate Myrna ang susi. I-lock mo na ng maayos.
Kailangan ko yung nakita. Yan oh.
Ang alin?
Ang susi niya.
Ay, bakyan ka na lang bago.
Yan oh, tatlong piraso.
Hindi ako komportable sa ganyan.
Yan. Itong huli natin, ilang piraso kaya to? Bilangin natin. Nakarami din tayo. Ano?
Tama na ito.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. Nakaano tayo? katorse piraso mga brods, oh. Yan oh. Ang dami. Pero sayang yung kanina yung nakawala. Malaki sana. Pero hindi pa talaga para sa atin yun.
Ang pala bago ang
Nakawala. Magsasabaw na si Missus ng ano,
Yeah, of course.
ng pusit.
Gusto ko yun eh.
Sarap kasi ito pag bagong bago eh. Ilang piraso. Malaki natin. Isa, dalawa, tatlo,
Huwag ka naman sabi dyan.
apat,
Hindi lang mo rin ah.
lima, anim, pito, walo. Siyam yung malalaki natin. Siyam na piraso. Pwede na, ano? Magsasabaw pa si Missus May muna mga brods, magbihis pa tayo.
Hmm.
Yan mga brods, oh. Ang ating sabawang pusit. Yan oh, makulo na.
Tumabi ka dyan, huwag ka na mag-vlog-vlog.
Kulo na yung luluto natin. Oh. Lagay na ni Missus ang ano, pampalasa.
Kulang pa ba yung ano?
Hmm? Yung sinabawang pusit.
Sabaw? Tama na to sabaw?
Oo, tama na yan. Limang piraso lang naman yan. Hmm? Sayang talaga yung malalaki.
Bakit nakawala?
Hmm. Natatanggal.
Dami ka pa rin.
Dami pang galambo eh.
Talaga? Bakit nagpupusit ba talaga ngayon?
Hmm. Oo, basta may one. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Yan mga brods, makakahigop naman tayo nito ng sariwang pusit ng sabaw. At saka mamaya magpapusit. <laughs> Joke lang. <laughs>
Bakit kung ano-ano sinasabi mo na dyan sa vlog mo, ma- hindi na maganda.
Hmm? Hmm. Yan. Masarap talaga pag sariwa yung ano, yung pusit. Ano? Kulo na. Sige mga brods, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit. Di tayo nakadala ng cellphone kanina eh. Lobat kasi. Shout out sa ating pangsawang suporta dyan. Shout out sa inyong lahat.
Ilapit mo para kita.
Yan. Ang sarap. Kumukulo na. Sige mga brods, hanggang dito na lang. Good morning.
<laughs> Good morning. Gamitin mo naman yung cellphone mo maayos.
Yan ang huli. Hmm. Yan ang huli natin ngayong gabi. Ano? Fresh na fresh.